Patay ang tatlo na sinasabing miyembro ng New People's Army o NPA sa engkwentro sa gitna ng kanilang grupo at ng 61st Infantry Battalion ng Philippine Army sa boundary ng Barangay Cagay at Barangay Danao, Leon, Iloilo, Biyernes ng umaga, Setyembre 29 ngayong taon. Ayon kay Philippine Army Civil Military Operations Officer Captain Mark Ryan Espejo, dalawang babae at isang lalaki ang mga namatay at miyembro ang mga ito ng Southern Front KR Panay sa ilalim ng pamumuno ni Rebecca Alfaro alias Jing at Roberto Gomia alias Toto. Samantala, wala namang namatay o nasugatan sa mga miyembro ng Philippine Army. Na-recover sa pinangyarihan ang dalawang M16 rifle at mga personal na kagamitan ng mga sinasabing NPA. Ilang oras lang matapos ang engkwentro, muling narinig sa lugar ang putukan dahil muling nagsagupaan ang dalawang grupo Biyernes ng gabi. Sa video na ipinadala ng residente, maririnig ang sunod-sunod na putok ng baril. Ayon naman kay Espejo, nangyari ang ikalawang engkwentro sa Barangay Nalbang, Leon, Iloilo.
Meron naman pong encounter na nangyayari, sir, dito naman po sa Barangay Nalbang naman po, sir, dito. Pero parte pa rin po ng Leon, sir. Medyo kabilang kwan na po to, sir. Medyo bababa po to ng Leon, sir. Ibang grupo po ito, sir. Malayo na po to doon sa encounter site natin kaninang umaga, sir.
Ang bahagi ng pahayag ni Captain Mark Ryan Espejo. Kasama mo sa DYRI RMN Iloilo, Radyoman Jaylene Tamayo Paraonda. TatakRMN.
Maraming salamat.